Kim Chiu kinilig at natuwa sa surprise gift ng mga Showtime Kids.
Oh, oh, what is that?
Bago pa man magsimula ang trabaho ni Kim ngayong araw, ay masayang masaya na nga ito sa naging pag-surprise sa kanya ng mga Showtime Kids, na may mga dala din na Valentine gift sa kanya. Ayon sa mga Showtime Kids ay pagpapasalamat nila ito kay Kim dahil palagi umano silang naaalala nito.
Video kita. Wow! Ano? Ano to? <laughs> Saan ko gagamitin to?
Pag nagbabike ka po.
Oh, thank you, Jay-Z! Kiss mo ko. Mwah! Yeah, thank you! To. <laughs> Saan ko gagamitin to?
Pag nagbabike ka po.
Oh, thank you, Jay-Z! Kiss mo ko. Mwah! Yeah, thank you! Yeah, thank you! Wow! Congrats sa movie. Oh, thank you, Jay! <laughs> Oh, what is that?
Buksan niyo po, tita.
Wow.
Lagay niyo po sa artista banyo to.
<laughs> Artist naman.
Unan po siya na may I love.
Wow, thank you! Mwah. Happy Valentine's Day!
Happy Valentine's po. Ngayon ko lang po nabigay yung gift ko po sa inyo eh.
Oh, thank you!
Thank you po sa binigay niyo po ulit na dollhouse.
Oh, thank you!
Welcome po. Yes, sir.
Yes, girl!
Balik Pinas naman ngayon ang bestie ni Kim na si Darren.